Itlog. Yung itlog niya.
Ang utok lang rin, hindi mo magamit rin, no?
Iwain mo lang hanggang dito sa baba.
Nagamit nakuha rin eh.
Ah, premen ko no utok albe ba kon ni preserve mo dyan mapira ka ano ang kuan na ka dyan.
Pira ka?
Pira ka adlaw ko nga ano nga open ang ano na lang way. Halimbawa mabuan mo utok na ra ko ni halimbawa sunod pa semana mo ma kuan di mo magamit.
Oo.
Kami nakita mo ko ko sa tinda bala sa mga tinda bala nga anda mag-isa nga kuan ko ni da pamulaan na tinae di ka kuan ang utok ang utok ang ano na kara ginaba ginapangayo da naman mo no.
Pwede. Oo. Oo. Uh, ito yung kukunin mo.
Amo gani ko ko pira ka semana kag ano ka
Yung kulay puti. Ayan.
ma
Bi bihod.
Ay, liit naman.
Yung itlog ng ano, lalaki.
bisan kuan mo ang nami nga
Amo ra itlog na.
Mm.
kadamol-damol ka duha mga kabilog ra no
Ang liit.
Mm, duwa magtimbang.
timbang.
Lagayan.
Yan, ito.
Kailangan na pahinay nga
Yan yung kukunin mo.
Ah, okey.
hindi sa
Sa uh, batang
Dalawa to eh.
Eh.
Magkatabi lang to, dalawa. Wait lang.
sa agya mo batang niyang wala.
Oh, ugasan ko lang ka, ano, yung dextrose.
Aw. Duha ka bilog mga
Eto. Yan, dalawa.
Hmm.
kaya bigan eh.
Mm.
Wala na, deads na siya.
Hindi pa yan mamamatay.
Ang
Ay, pwede pa yan mabuhay ulit?
hindi
<laughs> Hindi na, pero mamamatay lang yan pag kinunan mo na ng ano ba tawag dito?
boy
Yung ano niya?
utok utak na
Oo, yung sa utak.
Nakapod na siya.
Mm.
ah, ugasan niya.
Eh, mabuol ang dugo mo.
mga dugo-dugo tunawon mo lang natapos mo no.
Mm.
Uh,
Kapond, wala na.
Tapos dik ang kung ibang to, ah, tubig lang eh kuan mo nga kuan na hindi pwede.
Pwede man, pay dex, oh, mas may kita na kay malimpyo gid yan.
Nami ang dextrose.
Ano na.
murang di ano sa kung mga kuan sa mga tubig mga may mga kaya ba kuan kuan mga tunawon na lang yan sa kuan ano
Eh, i ano mo niya Japon.
Sara ano gani ka
Why din ah, ang ay blade gid.
Kan
Ang ibakaan mo lang ka blade.
ah Pagkaan kaya medyo magkatas mag uh, ano sa ano na.
Itlog. Grabe yung tataba nila, oh.
Parang ano.
May mga itlog na.
Siguro na ni ano na mga birilin din na mga ano na sa kuana itlog na.
May ano rin. Ayan.